Nandito ako sa Marugame para sa UDON NOODLES with sabaw na overload at unlimited toppings na pinagtabasan ng tempura. Iyang asul ang sukat ng aking mangkok para sa UDON NOODLES with sabaw na gabalde. Kuha tayo tempura sauce. Ayan na ang gabaldeng UDON NOODLES na may sabaw. Kuha na tayo ng isang gyoza at i-partner natin sa UDON NOODLES. Ito na mga pampalasa: chili flakes, fresh luya, dahon ng sibuyas, pulang sili, at pickled luya. Meron din Japanese style mayo at tonkatsu. Kuha na tayo. Mukhang paubos na yata. In demand siya. Excited na ako. Ito UDON noodle soup, gyoza, at unlimited toppings dahil Marugame member ako. Discounted na sa 5 pounds or 350 pesos lahat. Ang ganda pa ng view. Madalas mag-shooting dyan sa mga movies. Bago natin higupin ang UDON noodles, lagyan natin dahon ng sibuyas. Ang lambot ng UDON noodles at malasa ang sabaw. Sakto sa malamig na panahon. Tikman natin ang gyoza. Malutong at malalasahan mo ang gulay. At kapartner niya sa sarap ang tempura sauce. Higop ulit tayo ng sabaw. Tikman na natin ang libreng unlimited toppings. Malutong at sakto siya sa tempura sauce. Panalo din ang pickled ginger. Nabusog na ako, may natira pa at pwedeng isharon. Hanggat maaari, huwag tayong magtira ng pagkain. Ibalot natin para hindi masayang.